Yan, tayo po'y mangunguha po ng ano po, balingbing po. Yung pong prutas na balingbing po ba? Yung pong star-star. Kilala niyo po mga kambal. Yan na rin po. Oh. Ang tsura ba? Ang tawag po dito sa amin, ano, balingbing. Ang si Utol Bombay, Utol.
Yan, hello po. Tayo pa'y kukuha po ng balingbing.
Ang dami, ano, nangabog yung iba, ano. Sayang po. Oh. Yan, oh.
Oo. Lipas, ang dami na.
Yan pong mga itim-itim, lipas na po. Yan. Sayang ayan, oh.
Pero meron pa naman utol.
Oo, yun, oh. Utol, abot ba?
Abo. Ayan po. Oh.
Yan kayo po binangapangay ng ganito. Utol, yan. Balingbing po.
Balingbing.
Star-star.
Mm.
Yan, sarap po niyan. Lalo po po pag may bagoong. Ay, may bagoong tayo sa bahay, ano.
Oh, tsaka ano, asin utol.
Asin, ano? Sausawan.
Ito, ito po utol. Oh.
Ito yung hinog lang kunin mo. Yan. Ito po.
Po yan oh.
Balingbing. Ano ba sa English yan?
Tayo pa ito.
Ma-search natin. Ang tawag po sa amin balingbing ay
Star ano ano.
Star ano? Wild Star. Oo, oh, ang tawag yan.
Ito po, may, tayo pa may lagyan na rin, dala.
Okay, nalipa ay. Sakit ay.
Dala pa ka ba dun?
Ngapdi. Ipon dahong ano.
Ito, ito po oh.
Ang dami pong bungas taas. Oh, kung makita niyo mga kambalo yan. Puno-puno po. Yan. Yan, utol. Ay, maliliit pa ano.
Mm-hmm.
Yan po ang bunga niya. Maliliit pa po. Meron pong magulang na merong maliliit pa. Iba't iba. Ari pa dalawang puno. Oh, ari pa utol. Sa kabila. Yan oh. Daming hinog oh. Ito, dyan ako nalipa. Ang sakit.
Ito. Ah, ayun oh.
Yan, may lipa dyan oh. Yan sa daan ngayon. Dali. Yan po. Dami ano. Sarap ay nakakabog utol.
Ay, nalaglag.
Sayang. Yan. Ito sa may taas. Balingbing.
Tamis nito. Na, nalaglag isa.
Sarap na yan. Mga hello pa ano.
Oh.
Kaya dali po na rin uli pa. Yan, ang sakit oh. Yan. Pagkahapdi po. Nadala sa binti o tuhod.
Ito, ito.
Mahapdi po na makati. Putol. Sige utol. Naambon na naman ngayon pa hapon na ay. Tapi ko natapos lang mamunot po sa tabing bahay. Yan mga kambal oh. Ano po yung mga nangabog po. Yan sayang.
Na over ano.
Over na hinog na po. Yan. Yan po yung kinakain ng paniki po mga kambal oh. Yan oh. Yan dami. Yan po nagkalat. Nakala, paniki po ang kalaban natin mga kambal ay yan. Ang taas ng puno yan oh tol.
Hmm.
Yan po ang puno oh. Hmm. Hindi po natin maadyo ay.
Matagal na lang.
Kaya po binabato na lang namin. Kaya po hindi nakakuha ng panungkit po. Kawayan.
Oo.
Oh, tol, marami na.
Mm.
Yan ba? Yan. Balingbing po. Sige, tol. Yan po yung maugala na kaunti nangangabog na, tol.
Mm.
Maugala ang. Yan po. Kinain ng ano, insekto. Aras, tas sarap. Mm. Nangangabog. Yan na rin, oh. Ano, balingbing po. Hmm. Sarap. Malutong-lutong po. Masarap po yung ano, maraming ano po, sili, sausawan. Hmm. Yan, sarap. Kalutungan. Hmm. Star star. Ah. Talaga pag, pag po may dalawa. Hmm.
Ano ba?
Busog na.
Nag nagkabog.
Nangabog utol.
Nagpulo, tama sa mukha ay.
Utol, nangabog na.
Mm.
Ang binata po ni utol. Nahan ay nagiba ano.
Mm.
Pero ari pa.
Tulo.
Hmm.
Iba, iba yun.
Mara ba?
Mm.
Tsaka ari. Oh. Ito na pong hugasan mamaya sa bahay.
Iba ito dyan. Ay, dili, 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 dili.
Sige, sige, sige. Bato. Kabuga na, kabuga na. Hmm. Ito marami dyan. Hmm. Karap masarap. Oh, hinog. Ang dami na utol. Sige. Yan na. Ay, tinamaan pa.
Muntik na.
<laughs> Tinamaan pa ay. Muntik na. Sige tol. Yan na. Ay tol, hinog. Oh, nagkabog oh.
Ito lang ito.
Yan, kuha ko. Nasaan na?
Ito, ito ang kasarapan oh.
Yan.
Yung ganito ang hinog, oh, yan.
Para masarap. Pero po yung, yung gatong green ay kalutungan po. Hmm.
Ito, ito.
Sige. Yan. Masarap. Ari po ating lahat na nakuha mga kambal. Oh. Yan. Ay, po iba hilaw pa. Kaya po yung ari kakaunti. Ano tol? Tara.
Mm, susunod na lang ito.
Baka mga dalawang linggo pa po. Tayo babalik ulit. Kuha ng mga hilaw pa po.
O, ito, ari pa rin mataba ng saging ano.
Mm.
Tabain na rin pala ito.
Hindi kayo, oh.
Di kayo.
Hmm.
Asya nga ano. Sarap ano. Tayo mami sa ito, lalabas ulit tayo.
Ito ah. Oo. Ito ko ah.
Yung bikuyo po, naadyo sa ano. Saging. Kaya po ba'y nangangain na rin mga kambal, aring bikuyo nga rin. Yan may katugon dito, yan oh. Yan. Para ensimada po. Bayan na utol. Paglabas na lang natin. Ating kukunin pag tinangilaw na uli.
Mm.
Yan, dito po, dito po yung barbecue mga kambal. Ay, isa ka na lang po ating kukunin yan. Yung barbecue yan. Paglabas natin para po may kasamahan. Bagi isa naman ang ano.
Oo.
Masarap po yung mga twenty piraso no, tol. Ate pong adubuhin ng malapot.
Mga
Ah, ah.
oo.
Saka po tilalabas dito mga minsan po. Yun po yung dami na kukuwang ano.
Labas labas na auto ngayon ay.
Bikuyo, ano. Labas na.
Tag-ulan na na.
Hmm. Walang kabuti ano.
Wala.
Side-side po ng mga dumadaan.
Dumadaan.
Dini. Tukoy na.
Mm.
Utol, maraming bayabas ano.
Oo.
Bayabas utol oh. Yan, tayo pinapadaan na din eh. Tayo pipabahay na ay. Yan, pagkadaming bayabas. Nahinog utol.
Ang dami nga oh.
Pagkadami. Mga nangangabulok laang. Wala pong nakuha ay.
Ayun utol oh.
Pagkadami sa ano.
Tol, tol, tayo gagawa ng ano. Gagawa po ng
Punong-puno. Kita-kita ang ano, si Sierra Madre po. Yan. Ari po, ari naman po, iba na aring kabila. May ulap pa, hindi kita kasi no.
mm.
Yun ang bayabas yung nangabog na. Oh. Daming bunga no, tol.
Oo.
Eh, utol, masarap eh, ano, sa, sabi sa comment, hindi masarap ang asim sa bangus.
Oo. Sabi nga daw.
Ano, tatry po natin mga kambal, mga makalwa po.
Oo, ay. Oo.
Tatry po namin, oh, tol, aring hinog oh. Abot mo ba? Tayo mag-aasim po kung masarap nga po. Tayo po hindi pa nakakatry ay na pampaasim po sa ano, sa bangus. Sabi po sa mga comment ay masarap nga daw po. Yan oh. Hinog ka ito nilalagay, hinog.
Oo. Hinog.
Pag hinog hindi ari.
Ay, hindi matigas. Hindi pati kakatas.
Siyang. Kailangan pala hinog pag ilalagay sa sinigang.
Oo.
Ang bayabas po, pulang-pula.
Wala pala to ano tol.
Hmm. Yung taas, ang dami oh.
Meron, meron tayo nakadaan ni din eh.
Nangain uli ay.
Oo. Ito sa kabila ito, meron ka dun. O ito, dami din oh.
Kabila.
Hmm.
Nangangabog lang ay.
Sinasayang ay.
Hmm.
Yung ibang mga bata hindi alam yan. Eh, hindi alam ano. Ito, ito dami din oh.
Hmm. Nasaan?
Ayun oh.
Mas nga ano, tara daw. Pagkadami din pala sa kabila.
Mm.
Ari po yung dalawang puno. Yan, ari. Ari po yung pinakamatanda ng pinakamalaki po, ari. Ari yung sumunod.
Ang pako utol, oh, ang dami.
Ang dami.
Mamakuha kaya. Utol.
Mamukha ko tol. Hmm.
Ang dami ano.
Oo.
Ang pagkaganda ng pako. Ang dami hinog ng utol, oh.
Ito lang makaw ka.
Pagkakapal ng pako.
Malayo pa sa atin ay. Tayo mangunguha tol.
Aray ko. Yan po ang hinog, oh. Nangangabulok laang talaga po. Ayan. Ah. Ang pako, ang dami, oh. Di mga utol.
Oo.
Sige. Sabi tayo po sa pamamako na, oh. Ay sayang naman po are, oh. Gugulang laang.
Oo.
Pagkadami.
Ang dami nga.
Hmm. Sige utol. Ang dami oh, ari, ah, oh. Ari po, pako. Libreng ulam na naman po are. Yan, oh. Sabi nga nila ay umikot ka lang sa ano, sa gubat. Pagbalik mo ay may dala ka ng gulay.
May dala.
<laughs> Yan, ang dali, oh. Ito po lalahok lang ng
Sardinas ay.
sardinas, ano, kay pulang itlog. Salad po, salad. Utol, hawak.
Kinilaw.
Kinilaw. Yan, utol, kapal, oh.
Botol.
Yan. Kagandahan ng kagulangan.
Hmm.
Yan po kalutungan, yung ganyang gulang.
Ang dami ito liputi utol oh. Liputi.
Marami din ano. Nabuglaang.
Hmm. Ito sa kabila oh.
Yung dami ano. Yan. Sa dami. Yeah. Ang saging nagkalat ay.
Hmm.
Sayang lang ay ano. Mga payat pa'y wala na pong pag-asang tumaba.
Hmm.
Mga payat. Sumuot ka lang sa gubat. Yeah. Yan ang dali ay. Oh. Puno agad ang aking isang kamay. Isang kimis. Puno agad ito lo.
Hmm.
Puno agad. Ah, maganda pa oh. Sariwang sariwa po.
Saglit. Yan, ito po natin nakaw lahat oh. Yan, dali po. Saglit lang ay.
Isang bungkos ano.
Oo.
Punong-puno.
Punong-puno oh. Meron pa oh. Tara na.
Ito lagi. Ano po yung pako. Sama-sama na po hindi yan. Tara ito.
Yan tayo po nasa tabi lang ng ano po. Babuyan. Po yung babuyan oh. Yun. Yan lapad na rin ano ano pa palayan oh. Santanaw po ay oh.
Lawa.
Lapad ano. Kitang kita ang banaha oh. Ay may sakit po talaga sa ano.
Oo.
Yan ang ganito po nasa may sakit oh. Kailangan po rin tayo tatanggalin. Parang dinadapo ng dapo ano.
Oo. Patay nga.
Yan po yung pag nagaganto na. Yan po yung papatay na nasunis pag nagaganto na. Kailangan po yung abyad sa paglilinis sa katulad na rin oh, yan oh. Nadapo. Papatay na po yan. Kailangan po yung tatanggalin na rin oh. Parang sanga. Yan. Papatay na rin. Kaya kailangan po yung pupungpungin. Pupungpungin ng mga sanga po.
Puputulin.
Hmm. Ang balito na pati sa bahay. Tayo po'y ano, may binili pong bagoong. Yan. Sarap po. Sausawan po. Sarap. Yan. Ah, ah. Pag puwari ating naubos ay, siguro tayo hindi makakain ng hapunan. Hmm.
Ito po yung nakakabusog agad ay, ano tol.
Sarap ano. Nakain po balingbing.
Kain po.
Asin pala ito lang, pero mas masarap ito ano.
Hmm.
Ano? Balingbing po. May tawag po dito ito lang, iba ah. Hindi balingbing.
Ano?
Star ano? Star balingbing.
Hindi makain utol.
Ah. Hmm. Sa tangan lipa eh.
Nalipa, nalipa ka no?
Gawa ng dahon ah, lipa.
Nasa gilid ay, hindi kita.
Hindi kita. Hmm. Kain po. Sarap. Ah. Hmm. Sarap pa mo tol.
Hmm.
<laughs> Hmm.
Ang hirap ay.
Hindi ka mapangain.
Hindi.
Lambutin mo. <laughs> Ito po hindi mapangain pala. Nasabi ko.
Oo nga ay. Nasat pati pag kumagat, bago pa ay.
Hmm. Na ano ano.
Hmm.
Nadadali ang ano. Gilagid.
Ang ano?
<laughs>
<laughs> Ang bakal.
Nadadali ang bakal.
Hmm.
Bakalawang. <laughs> Hindi, ano, ano.
Tennis.
Stainless. <laughs> Oo, aloy. <laughs>
Ang hirap po tol.
Kailangan pala yung katas ng kuko ni Mayora.
Katas laang.
Kaya pa pala pipigain kay Utol. Kaya tatadad din pala, no. Nga na kanyang pumbrake, kaya hindi mapangain, no.
Mahirap din pala no, tol. Pag may ganyan.
Ang hirap ay. Mm. Hindi, hindi makakain ng masarap ay.
Hmm.
Yung mga karne.
Masangat.
Nasangat. Para ba matanggal? Nasa isip ko para matanggal ay.
Hmm.
Mm.
Ah, ang hirap din pala niyan.
Ang hirap nga, parang nakakapayat ay.
Hindi,
Laging sopas, tsaka lugaw, ganun.
hindi makain ng maigi.
Hindi, pero pag tumagal parang pwede na rin pa kumagat, mag, mag, kumagat ng ano ba. Pero wag lang, wag lang matigas.
Matigas.
Katulad ng mani ba, mga ganun.
Hmm. Panalo po.